Good day uh, mga idol at uh, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, day thirteen po kami ngayon, ano po. Uh, may pagbabago dito sa loob, ano yung uh, kulay. Ayan, so ito na yung kisame. Dati ito mga idol, nasilip nyo naman sa previous vlog natin. Uh, ano po ito, uh, smoke gray. Ngayon, uh, babaguhin po yung kulay nito, ano po. So sa wall, mananatili yung ating shop gray. Then sa high ceiling natin mga idol, uh, may pagbabago din po yung kulay. Uh, hindi na po gloss ito na yung puti. So ano na po ito, uh, tin shop gray na rin po yung high ceiling, tin shop gray yung wall. And then dito sa cove mga idol ay ano po ito, uh, puti na po. So yan na po yung uh, magiging final coat po ng ating uh, uh, kisame at ng uh, walling, ano po. Then dito mga idol, mananatili po ito ang candlelight sa gas, air, uh, gas room. Then puti na daw po lahat ito sa kisame. Ayan. So yung uh, hindi natapos doon na tiles, natakpan na po. Then uh, nagpa-retouch na lahat yung nabitin na palitada sa ano sa uh, C R. Marami po yan mga idol. Then dito uh, puti yung high ceiling, then uh, manatili itong kulay dito. Then uh, lighter, uh, ilalight pa daw namin itong ano sa wall. Papalitan din po ito ng mas light na pink. Ayan o. So yung sa harapan mga idol, uh, napatanggal na natin yung iba sa waste doon. Tinatanggal ko kanina para dumiretso yung agos ng uh, tubig dyan. So halos uh, mapantay na rin po natin ito, ano po. And then yung tabon mga idol ay doon pa rin sa dati. And then silipin natin yung septic tank sapagkat uh, dito natin talaga pinagka-concentrate yung uh, iba sa ating mga kasamahan, ano po. So ito, ang luwang nito one eighty by two eighty, ano po. And then yung lalim ay uh, two fifty po. So kahit gusto namin paluwangan ito pa mga idol ay uh, pundasyon na po yung mga tatamaan namin, pundasyon ng poste, uh, yung tie beam. Uh, kaya eto na yung ano, maluwang na po ito. Uh, lifetime na po ito kahit hanggang sa mga susunod pang uh, mga apo nila. Maluwang na po yan.
So itong wall dito pala mga idol ay uh, naka two coat na ito. So pa-final coat na po dito sa living area bukas. So pwede nang ano, pag na final coat namin yan, pwede nang magkabit ng mga pinto. Then dito, sapagkat uh, kung uh, malakas yung ulan mga idol, may patak pa. So pinabuksan ko muna ito. Itong part na ito, hindi ko tatakpan ito hanggat hindi umuulan ng malakas ano mga idol. Sapagkat may pumapatak pa. Kaya ko pinabuksan ito para makita natin kung saan talaga nanggagaling yung patak. So dito sa trusses mga idol, kita natin na may patak ng uh, ano, ng tubig ulan. Yan o. So yan yung sisilipin natin na isa kung saan talaga nanggagaling yung tubig ulan. Ayan, so ayan o, mga idol. Sa mga susunod na araw siguro ay uh, papupuntahin natin dito yung uh, sa yung electrician, ano mga idol, yung sariling electrician nila madam, para pag-usapan namin yung kung may babaguhin sa electrical para sa final coat, and then kung may papabili na rin siguro natin yung mga ilaw para dito para mas lalo naming makita yung kailangang i-retouch ano mga idol. So pag ganito kasi kaliwanag mga idol, hindi natin talaga makikita yung kailangan i-retouch dito. Kailangan namin talaga ng ilaw. So yan yung uh, update ngayong uh, day twelve ano mga idol. So dito ko na tatapusin yung uh, video natin ngayong araw. Lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.